Hello guys, magandang gabi po sa lahat. Ayan, nakaka nakakalukang gabi. Ayan, kasi iniisip ko talaga ay linggo ngayon.
Ay
So, pag linggo ay live talaga, live ng Team Ginisa.
gumagalaw gumagalaw.
So, <clears throat> iniisip ko dali-dali kong dali-dali akong nagtupi, nagsaing, nag-ipon ng tubig para para hindi ako malate sa sa live.
Guys, no,
So,
that is so
nung tiningnan ko ulit ang nung tumingin ako sa sa date ng cellphone, ay Diyos ko, Sabado pa.
cool. Tik tok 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 tok.
Tapos tiningnan ko yung schedule ni Ma'am ni Ma'am Li, ni Ma'am Gina. August eleven, eh ten lang ngayon. Ay Diyos ko, nakakaluka. So, <laughs> anong nangyari sa utak ko?
So pretty.
Ayan. So, ayan guys. Gulo-gulo at lito-lito man ang utak ko. Ayan. So, mag-ano na lang tayo. Mag um, mag-ano tayo ng mais. May galing sa bundok na mais. May dalang namunga na yung mais na tanim ni mother, ni mama-in-law.
Um,
So, ayan. Ito, mais.
hello,
Ayan. May, may bulo.
no
<laughs> May buhok-buhok pa ba? <laughs> Resulta to sa pupo pa more.
green side.
<laughs>
Anong ulo ko?
Pupo pa more. Kaya hindi na alam anong ano. Yan, mais. Maglaban tayo ng mais. Aroy! <clears throat>
Kaya naman ito eh.
Mag, ano tayo ng mais.
Karaoke.
Ano na siya? Wanay, gikuan na na ba?
Gusto na tayo. Sunshine, this is sun.
Kuhaan nag,
Eh, ito sa ganyan.
ah,
Ay, hello,
mais, mais kayo dyan, mais. Uh, aroy.
ah.
Anong ba isig kahug ang cellphone, oy? Akin na nga yung lotion. Ayun.
Ito, papaya.
Dali lang.
Hello, Papaya Lawson. Lawson, bakit Lawson tayo? Lawson yun eh, Lawson. Eh. Ano Lawson?
Sinong kumakain pa rin ng bigas na mais? Ay, yung kanin na mais. Ako kumakain pa din ako. Nung nag-uwi ako nung twenty twenty-two, naghanap talaga ako ng mais.
Papaya.
Pinabili ko ng mais yung ano, bigas na mais. Nagpabili talaga ako ng bigas na mais kasi gusto kong kumain.
Yay!
Pag umuwi ako sa amin, ano,
Yay! I'm Ardea.
pag umuwi ako sa amin ay mais ang nahanap ko na bigas. Pwede din halo mais at saka yung ano, yung rice.
Dito na rin dito. Dito na rin. Hello, daughter.
Kumain talaga ako ng mais nung naghahanap ako. Mais tapos bagoong at uyap ba. Yan. Hindi na kasya. Mag-anag ko ugmaan eh. Yan, hindi na kasya no. Ay, hindi kasya. Hmm, punong-puno na.
Chukupa. Oh.
Hindi na matakpan. Tas bukas nito, maga. Kain. Ay, puno kayo. Nyawa siya taklob.
Ito yung mga kapatid ko.
Anago na ko ni.
Wala kasi ako.
Ito ang anago na ko niya.
Ano kaya yan?
Mag-anag tag mais.
Hello, Granny.
<clears throat>
Hmm.
Ito anang tubigon. Ang maison.
Natin. Alam nyo guys, yung itong tubig nito, yung sabaw nito, iniinom ko. Kasi pang ano to ng U T I, aray ang bigat. Iniinom ko yung sabaw nito. Itong ano, butang na tag-uling sugangan. Sa sugangan. Ayan, nakasalang na ang ating nice.